Umiiyak ba ang puso mo? Minsan, di ba, may pinagdadaanan tayo na para bang na-wipe out lahat ng pinaghirapan natin. Marahil nalugi ang negosyo, may pinagtiwalaan kang tao at niloko ka, ninakaw ang pondo. O marahil nagiba ang dating buo mong pamilya, nagkahiwa-hiwalay na kayo at naiwan ka mag-isa. Pakiramdam mo, pinagsukluban ka ng langit at lupa. Lugmok na lugmok ka na. Tagos hanggang buto ang sakit na nararamdaman mo. May pag-asa pa ba? Walang sino mang tao makakaintindi sa pinagdadaanan mo. Hindi mo alam kung sino ang pwede mong lapitan para humingi ng tulong. Alam mo kapatid, pwede kang tumangis sa Diyos. Be merciful to me, Lord, for I am faint. O Lord, heal me, for my bones are in agony. My soul is in anguish. How long, O Lord, how long? May awa ang Diyos, kapatid. Malalim man ang pagkalugmok mo, tutulungan ka ng Diyos sa makaahon. Kapit ka lang sa Kanya. Manalangin tayo. Lord, maawa ka po sa akin. Sa panahon ng matinding pagsubok, wala akong malalapitan kundi kayo. Tulungan niyo ako, iahon niyo ako mula sa pagkalugmok. Salamat sa awa at pag-ibig mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.